Yun, no? Kumusta mga kapotpot? Ito na yung inaantay nating lahat na channel ni Sir Noel.
Uy!
Sir Noel TV!
Ayun!
<laughs>
<laughs> Mga kapotpot! Isa na naman miyembro ng Team APOL ang magkakaroon ng bagong channel. Ang bihira naman, oh. At ang itatawag natin dito ay Sir Noel TV.
Eh. At ito ang pinakamagandang intro.
Yun! Excited na po, excited na! Para lahat kami, <laughs> kami lima, or kung meron pang ibang miyembro na susunod, yun na nga, nagsimula kay Sir Ian, sumunod kay Doc, na Mekaniko Martilyo, uy si Batman, kay Charles, Charleston TV, at ito na, ang pagbubukas ng Sir Noel TV, gumagapang dito sa Mount Pinas!
At ito ang simula namin.
Woohoo!
<laughs> Dumados-dos.
Ganda na simula! Ay, dada lang!
Ah, teka. Teka, ayan.
<laughs> At ito na.
Ayan. Ano mga asahan natin sa channel ni Sir Noel?
Oh, marami.
Ha? Tulad ng?
Sa mga comment nyo, basta, lahat ng pwedeng kayang-kayang gawin ay gagawin natin. <laughs> Pagtutulong-tulungan po. Sa mga comment, eh, dyan tayo kukuha ng mga i-content natin sa bagong channel ko.
Ayan. Ha? Si Sir Noel, 70s pa to nagbibisikleta.
Sana.
Kaya maraming may share sa atin tong mga tips. Lahat ng mga experience niya sa ride, lahat ng mga napagdaanan niya, mga teknik na alam niya. Bike packing, nag-enduro rin si Sir Noel.
Tama.
Nagsimula siya sa BMX, tapos ito, long ride, ganyan. Ang dami nating aasahan sa channel niya.
Yun yung sari-sari ni Sir Noel TV.
Yon.
Yun, dadagdagan pa natin ng mga bagong paraan ng mga siklistang bagong sumisibol.
Yon.
Dadagdag natin lahat yan. At aasahan ko po ang mga comment nyo. Diyan kami kukuha ng idadagdag at sasabihin at isasagot sa mga <laughs> tanong nyo. <laughs> Pero asahan nyo mga kapotpot, kahit anong hirap, matatapos at matatapos pa rin. Nakita nyo naman. <laughs> Tumumba yung bisikleta.
Tumumba na yung bisikleta ko. Ang hirap.
Pwede ba na, pwede na sakyan na.
Ayan.
Babae lang yung upuan.
Ayan na.
Ayan.
Op, op.
Ayun.
Ayun. Ah, ang ganda. Sana hanggang sa huli magkakasama tayo. Simula kay Sir Ian, kay Mekaniko Martilyo, kay Uy si Batman, kay Charleston TV, at muli sa bagong channel ng isa uling bagong member, bagong vlogger ng Team APOL, Sir Noel TV. Ano po, excited na! Woohoo!
Oh, ano pang inaantay nyo?
Natin!
Mag-subscribe na kayo, channel ni Sir Noel.
Subscribe na po. Bagong-bago, isa na namang member ng Team APOL ang magbubukas. Simulan na po as soon as possible.
Yun.